Magandang araw, Kaagapay. Welcome once again to Kapetira, a fifteen-minute program where we talk about the goodness and the greatness of our God. I hope you have your coffee with you. Uh, today, we're coming back to our study in the book of Jonah. No? Last time that we are here, nakita po natin yung hardness of heart ni Jonah. We said na Jonah would rather die than obey God. And so, we find him uh, this uh, day at the bottom of the sea. Pero even though si Jonah, feeling niya tapos na siya sa buhay niya, ayaw niya talaga sumunod sa Panginoon, uh, hindi pa tapos ang Panginoon sa kanya. At yun ang matutuklasan natin ngayong araw na to, na doon sa pinaka ano, darkest and the uh, deepest moment sa buhay ni Jonah, doon niya naalala at natutunan muli kung anong ibig sabihin ng grace. Yung grace ng Panginoon. So I hope you have your coffee with you. Mag-usap po tayo, magkwentuhan po muna tayo. Sandali, fifteen minutes lang po. Pero bago po tayo magsimula, let's join our hearts in prayer. Lord, we thank you for this wonderful time that you have allowed us na magsama-sama po ulit uh, upang mag-aral po ng inyong salita. We ask, Lord, na buksan niyo po yung isip po namin at puso po namin na maintindihan po ang inyong salita. Hindi lang po maintindihan ito, pero isapamuhay. Lord, I pray that you would allow us to understand a, a deeper a picture of your grace. Lord, yung kabutihan niyo sa amin, yung kanyang awa sa amin. So Lord, we commit to you this time. We pray that you be glorified in our midst. In Jesus' name we pray. Amen. Kung may Bible po kayo, anyayahan ko po kayo ulit sa Book of Jonah. Basahin po natin Jonah chapter two. Jonah chapter two po. Kung may Bible po kayo, samahan niyo po ako sa pagbabasa. Ito po ang sabi. Then Jonah prayed to the Lord his God from the belly of the fish, saying, I called out to the Lord out of my distress, and he answered me. Out of the belly of Sheol I cried, and you heard my voice. For you cast me into the deep, into the heart of the seas, and the flood surrounded me. All your waves and billows passed over me. Then I said, I am driven away from your sight. Yet I shall again look upon your holy temple. The waters closed in over me to take my life. The deep surrounded me. Weeds are wrapped about my head at the roots of the mountains. I went down to the land whose bars close upon me forever. Yet you brought up my life from the pit, O Lord my God, when my life was fainting away. I remembered the Lord, and my prayer came to you, into your holy temple. Those who pay regard to vain idols forsake their hope of steadfast love, but I, with a voice of thanksgiving, will sacrifice to you.
What I have vowed, I will pray. I will pay. Salvation belongs to the Lord. And verse ten, sabi niya dito, And the Lord spoke to the fish, and it vomited Jonah out into the dry land. God bless the reading of His word. Alam niyo po, uh, ngayon, kakauwi ko lang po, actually galing po Baguio kasi doon po nakatira yung aking magulang. Nung pag-uwi ko po doon, may opportunity po ako makasama yung pamilya ko. At uh, nakita ko po yung tatay ko, may panibago po pala siyang hobby. May bago siyang hobby. Ang hobby niya po ay mag-ukit, no? So binigyan niya po ako ng mga inukit niya mga items, itong dalawang to. Uh, ito po ay uh, butter knife, no? Uh, sabi niya, itong mga butter knife na ito, yung pangkuha ng butter sa sandwich, uh, galing to sa isang puno na tawag ay battle brush. Uh, I don't know kung tama yung pagkasabi ko, no? Pero yung kahoy na to ay galing po doon sa isang puno na battle brush ang pangalan. Yung puno na yun daw, eh, nitong nakaraang taon, hindi ho ba madami pong mga bagyo, isa yun sa mga punong nahulog, no? Uh, hiningi ng tatay ko yung mga kahoy na yon at uh, ito nga, eh, may hobby siyang uh, pag-uukit, eh, ito po yung inukit niya, no? Uh, no, very meaningful po sa akin itong mga regalo ng tatay ko na ito sa akin because it reminds me of uh, what prayer does sa buhay ng isang tao. Kagaya nung battle brush po na yon na you know, siguro uh, talagang mahina na talaga siya kaya hindi niya nakaya yung, bin- yung bagyo na dumaan, eh nahulog na lang siya. Uh, kahit yun ang nangyari dun sa punong yun, eh meron pa ring purpose yung puno na yun. And in fact, dun sa time na talagang siya ay bagsak na bagsak, uh, doon sa kamay ng isang skillful na craftsman, meron pa palang magandang maidudulot yung buhay niya. Kagaya ni Jonah, no? Uh, kung maalala niyo, talagang sobrang tigas ng puso niya sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, pumunta ka sa Nineveh, pumunta siya sa Tarshish, na dapat dito siya pupunta. Doon siya sa kabilang dako <laughs> pumunta. Ang tigas talaga ng puso niya. Sobrang tigas ng puso niya na, eh, kumbaga at peace na at peace siya doon sa, yun, yung sa kagustuhan niyang mapalayo sa Panginoon na he was even asleep doon sa sa, sa barko na yon, even though the waves were just pounding on it, no? Sobrang lakas ng bagyo na yon. Um, everybody was praying to their own gods. Everybody was throwing over cargo. Pero si Jonah, wala siyang pakialam, kaya na-call out siya uh, ng mga sailors doon, yung mga mariners na kasama niya. Sabi nung kapitan, eh, anong ginagawa mo dyan? Eh, bakit ka patulog-tulog? Manalangin ka rin dun sa Diyos mo. Sabi ni Jonah, itapon niyo na lang ako dun sa, <laughs> tapon niyo na lang ako sa dagat kasi tumatakbo ko sa Diyos ko. Eh, yung Diyos ko nga naman, eh, yung may lalang ng langit at lupa, at gusto ko siyang takbuhan kasi ayoko gawin yung gusto niyang pagawa sa akin. Itapon niyo na lang ako sa dagat at uh, pag ginawa niyo yun, eh maliligtas <laughs> tayong lahat. Maliligtas kayong lahat.
Akala ni Jonah, ano, sino ba mag-aakala na isang tao na itinapon sa gitna ng bagyo, sa ganung kalakas na bagyo ay magsusurvive pa? Pero hindi pa tapos ang Panginoon sa buhay niya. Kasi doon sa, sa dagat na yon, may inihanda ang Panginoon na isang creature, no? Malaking isda, na yun ang <laughs> lumamon kay Jonah. Isa pa yon. Sino ba naman ang magkakaakala na pag isang tao ay kinain ng malaking isda, ay yung tao na yun ay magsusurvive pa? Pero hindi rin. Doon sa deepest and darkest moment ng buhay ni Jonah, yun ang ginamit ng Panginoon upang matutunan ni Jonah kung ano ba ibig sabihin talaga ng grace, ng biyaya ng Panginoon. Kaya itong prayer na ito na nabasa natin kanina, no? Eh, itong prayer na to ay isang prayer na matatawag natin na beautiful. It's, it's a beautiful prayer, no? Because even in the depths of Jonah's disobedience, Jonah's despair, his depression even, um, hindi siya nakalimutan ng Panginoon. Sabi niya, I called out to the Lord out of my distress, and He answered me. Out of the belly of Sheol, I cried, and you heard my voice. Wala pala talaga maglalayo sa atin sa biyaya ng Panginoon kahit yung mga ganong klaseng moment sa buhay ho natin. Eh, yun din pala ay kaya tayo abutin ng Panginoon. Kahit nakalimutan na natin ng Panginoon, ay tayo pa rin ay kilala ng Panginoon at naririnig ng Panginoon. Sabi po ni Tim Keller, uh, dito po sa isang libro to na binabasa ko po, no, um, The Prodigal Prophet, tungkol po ito kay, uh, kay Jonah. Sabi ni Tim Keller po dito sa librong ito, ah, basahin ko po sa inyo, no. Sabi niya, with twenty twenty hindsight, we can see that the most important lessons we have learned in life are the result of God's severe mercies. They are events that were difficult or even excruciating at the time, but later came to yield more good in our lives than we could have foreseen. Sabi niya, severe mercies ng Lord, no? Hinahayaan ng Panginoon pala tayo na dumaan sa ganitong mga klaseng uh, event sa life natin, situation sa life natin. Kasi dun sa darkest moment na yun, dun natin maalala yung kabutihan ng Panginoon, yung kagandahan ng Panginoon. And, and that is where, in the midst of our hardness of hearts, we realize again the beauty of God. This story also, this prayer also, let us uh, see the, the reality of um, yung severity ng Panginoon. Ano? Minsan sa katigasan ng puso natin, kailangan medyo mas ma, uh, lakas yung hampas ng pagdidisiplina ng Panginoon sa atin. So this is also a hard prayer. It's a beautiful prayer and a hard prayer at the same time. Sabi ni Jonah sa prayer niya to, For you cast me into the deep, into the heart of the seas, and the flood surrounded me, all your waves and billows passed over me. Then I said, I am driven away from your side, yet I shall again look upon your holy temple.
Uh, alam ni Jonah na yung mga sailor naman yung <laughs> nagtapon sa kanya doon sa dagat. Na alam niya din naman, siguro naman, naalala niya na yun ay request niya. In fact, hindi gusto ng mga sailors na itapon siya, no? Pero yun ang request niya. Pero nakita niya dito, ang sabi dito, ang Panginoon ang nag-allow. Oh, hinayaan ng Panginoon na mangyari yon sa kanya dahil nga rin sa katigasan ng puso niya. Alam niyo, minsan kailangan din natin mayanig ng Panginoon para ma-realize natin that God's ultimate purpose is not to make our lives comfortable. God's ultimate purpose is not to give us everything that we want. Hindi yun ang purpose ng Panginoon sa buhay natin. Because ang goal ng Panginoon sa buhay natin is that one day at a time, we would reflect the image of Jesus. That we would become more and more like Him. And it takes severe mercy uh, for us to come to that point. Kagaya nitong mga butter knife na to na nabigay sa akin ng tatay ko. Sabi niya kasi kailangan may mga portion dito na naka, naka-round, uh, rounded yung kanyang carving, no? Sabi niya, uh, when you carve uh, a knife like this, you go with the grain, no? Don't go against the grain. Otherwise, masisira mo yung wood or masisira mo yung tool mo. Alam niyo sa prayer, ganun din yun, ano? Yung prayer ang ginagamit ng Panginoon para ukitin yung mga kalooban natin para maging kagamit-gamit sa Kanya. Kinukomporme niya tayo dun sa grain ng grace niya. Pero kung pipilitin natin that we go against the grain, eh masisira lang din talaga yung buhay natin. So we have to realize that, you know, yung, yung glory ng Lord, yung grace ng Lord, it's also hard <laughs> uh, sa part po natin kasi tayo yung ikinokomporme uh, sa image ng Panginoon. But it would yield a beautiful result. And finally, itong prayer ni Jonah sa dun sa depths ng sea, dun sa sa tiyan ng ano, ng isdang ito, it's an imperfect prayer as well. Tingnan niyo yung dulo nitong ano, itong uh, passage na to, no? Sabi dito, "When my life was fainting away, I remembered the Lord, and my prayer came to you into your holy temple." Ito mo yung verse eight. "Those who pay regard to vain idols forsake their hope of steadfast love. But I, with a voice of thanksgiving, will sacrifice to you. What I have vowed, I will pay. Salvation belongs to the Lord." You would notice that it, this is an imperfect prayer. Kasi sino sa tingin niyo yung tinutukoy niya when he says that uh, those who pay regard to vain idols forsake their hope of steadfast love? Even at the deepest point in his life, hate niya pa rin talaga yung mga tiga-Nineveh. Itong mga taong to ay sa paningin niya malayo pa rin sa presensya ng Panginoon at wala silang hope, no? Pero, you know, even in this discipline of the Lord sa kanya, matigas pa rin yung puso niya. It's a imperfect prayer. Madalas yun din yung prayer natin. We don't know exactly the will of the Lord. Yung, yung words natin na binibigay natin sa Diyos, these are like uh, yung mga reasoning ng isang bata. Pero sa dinami-dami ng imperf- imperfection sa prayer ni Jonah, may sinabi siyang tama. Salvation belongs to the Lord. So though Jonah's prayer was very imperfect, the Lord still accepted his prayer because the Lord sees what He can do in Jonah's life. And so, the fish, sabi dito, <laughs> vomited Jonah into dry land. Mga kaibigan, andun din ba kayo sa punto ng buhay niyo na feeling niyo dapang-dapa na kayo kagaya ng battle brush tree na kung saan uh, nakuha itong kahoy na ito? Nararanasan niyo ba yun sa buhay niyo na feeling niyo wala na kayong pag-asa o kaya tapos na, wala nang pag-asa ang buhay niyo? Meron pang kalooban ng buhay ang Panginoon sa buhay ninyo. Huwag niyong kakalimutan yun. And even in the deepest and darkest moments of our life, we can experience the severe mercy of the Lord, and that can change us. Maraming salamat po sa uh, pagstay niyo po dito sa Kapetira. Ako po si P R V, Pastor Rolly Victira po yan. Bago po tayo maghiwa-hiwalay, manalangin po tayo. Panginoon, marami pong salamat muli sa opportunity na kami magsama-sama upang makinig sa inyong salita. Panginoon, uh, I pray na kung sino man ang dumadaan sa ganitong sitwasyon na mahirap, dark, at uh, siguro hopeless, eh kayo ang maging gabay at kayo magbigay ng beauty, Panginoon, even in this hard times and in this imperfect season in our life, because you're accomplishing something good in our lives. Thank you, Lord. Uh, uh, salamat po sa bawat isa nakikinig na ito. Uh, nawa ang inyong blessing ay mapa sa aming lahat. Salamat, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen. I'll see you again next time po. Same place, dito lang po sa inyong F E B C Radio T V. Ito po ang, ang Kapetira. See you again po next time. God bless!